Kala ko maka kala ko kakayanin ko eh. <laughs> Malungkot mag-isa. Uwi na sila Alex.
Nahuli siya.
Nandiyan. Try na tayo ni Alex.
Dito ka, pre.
Alex, sama namin yan, Lex. <laughs> Kala ko kasama namin, Lex eh. Okay, thank you, Lex.
<laughs> Morning po.
<laughs> Si Boss Alex po. Follow nyo.
<laughs> Thank you po.
Yeah.
See you po, sir.
Ay.
Ayan na. Oh, banat-banat na yung aking ano. Kanina nung simula eh. Kaya kailangan talaga banat-banatin.
Hingal na ako. Yan, pakita na araw.
Maarawan na tayo.
Kailan ka oras? Tapos mamaya ano? Alfonso na naman yan.
<laughs> Alfonso Tacaber.
Kaya ano? Pilsen! Hindi tumutuloy yung araw.
Tatakpan ng ulap eh.
Tatakpan.
Simula kunyari Tagpos hanggang... Hindi. Simula Tagpos hanggang mga Pag-asa.
Ayos na, isang oras na tayo pare.
Oo. Pawis na pawis na ako eh.
Solved na.
Taytay Sport Complex.
Smile, tay-tay. <laughs> Smile, tay-tay. Yeah! Tama, hakbang.
Bilis naman, kalalagpas lang sa atin doon na. Nabutan naman tayo ulit.
Ah, okay tayo?
Okay.
Ha?
Oh.
Tama na, pinawisan na tayo. Tama lang. Tama na isang oras.
<laughs>
Ano kaya nangyari pag napudpud yung mga artificial grass nila? Kaya ano papalitan lang.
Papalitan lang siguro.
Pero ma
Pero malabo, matagal siguro yan, ano?
mamahal din mag-maintain ng ganito. Pero kung sa bagay, kung natural grass yan, momow mo palagi yan.
Ah.
Ito, palaging well done. <laughs> All year round.
Plastic naman po yan.
Ha?
Plastic. Magkunat na plastic.
Oo nga, eh. Ayun no? Kaya lang ngayon nga, eh, na ano sa napupudpud.
Ay, ito talaga. Mapupudpud talaga to.
Parang ano kasi to, parang gravel.
Pero maganda ang running shoes dito. Kapit na kapit eh. Oh.
Hmm.
Hindi siya dumudulas eh. Yung running shoes.
Opo.
Oh.
Ara.
Ay, mapa. Sige po, thank you.
Okay tayo?
Sige.
Tama na?